Tigas talaga ng ulo mo, no? Bakit nandito ka na naman? Sinasaid mo ba talaga yung pasensya ko, Vince? Gusto mo ba tumawag pa ako ng pulis para tuluyang tigilan mo na talaga ako? Okay, fine. Just wait.
Alam na ng pamilya ko lahat, Eric. Alam na ni Dad. Sinabi ko na sa kanya, Eric, alam na nila lahat. At isa pa, sinabi ko na rin kay Lali na pinakakawalan ko na siya. For myself. And Eric, for her. Dahil ito naman makakabuti sa amin dalawa eh. So see, Eric, I'm finally doing something for myself. Just like I told you I would.
Vincent? Di ba sinabi ko na sa'yo huwag ka nang magpapakita sa anak ko? Ganyan ka na ba talaga kadesperado?
Ma, tama na. Halika na. Halika na.
Eric, magkita tayo bukas, alas tres. Ite-text ko sa'yo kung saan.
Stop harassing my son! Kapal ng mukha mo!
Tama na. Halika na. Halika na.